Ito na guys, gisa na tayo ng ano guys, um, kama, uh, sibuyas, luya, saka ahos. Kasi magluluto tayo ngayon ng manok na may gata. Kakain tayo ngayon guys ng manok na may gata. Ito na guys, ilagay na natin yung manok natin. Tapos lagyan natin ng tanglad. Tapos, lagyan natin ng dahon ng laurel. Papaano muna natin yan guys, papaikot. Tapos saka natin lalagyan ng gata natin. Kasi may sili din ako ilalagay dito guys. Ayan, ito na guys. Ayan. Kaya niyo guys. Ito tayo guys kasi dalhin natin dun sa mga kaibigan natin sa work. Kasi siguro nagki-craving sila sa ginataan ng manok. See you later guys. Bye. Ito na guys, ito na ang kalabasan ng niluto natin guys, no. Yan na guys, yan na ang may gata na yan siya guys. Nilagyan ko na siya ng gata guys. So tingnan mo, tapos may sili yan, maanghang-anghang yan guys. Para pagkain nila mamaya doon sa tea bar, masarap na yung pagtulong-tulong nila guys. Ayan. Shout out mamaya sa mga kasama ko. Parating na po dyan. Dala kayo ng pagkain, dala kayo ng kanin, ako ulam. Yan na guys, kumukulo-kulo-kulo na yan guys. Ito na guys, luto na yung luto natin na ano, ah, manok na may gata. Nilagyan ko pala siya guys ng gulay. Ito yung gulay niya. Parang Chinese cabbage, yung ginagawa nilang kimchi. Yun ang nilagay ko. Kasi yun ang sabi ng mga kasama ko sa T-bar na lagyan ko doon ng daming sili. Tingnan yung sili guys, sa green green. Kasi yung mga kasama ko doon, Nepal, mahilig din sa maanghang. Yung Ethiopian, maanghang din ang gusto doon. So kaya nilagyan ko napakadaming sili. Tingnan natin. Pero hindi siya maanghang guys, promise. Naano nga ako sa anghang niya, para lang siyang nangangagat sa labi. Kaya guys, ingat po kayo guys. Saan man kayo ng sulok ng mundo, ingat kayo. Ingat tayo parati, lalo na sa mga O F W natin na kasama guys. Yun na, bye. Kainan na. Kainan din kayo guys. Bye bye.